Mas mapapadali naman na ang paghahanap ng trabaho ng mga graduate ng K twelve program. Ito'y makaraan buksan ng Marcos Administration ang mga entry-level position para sa mga nakapagtapos ng K twelve upang mapalawak ang kanilang tsansa na makapagtrabaho sa pampublikong sektor. Sa bisa ng Civil Service Commission C S C Resolution Number two five zero zero two two nine, ang mga grade ten at grade twelve graduate mula taong twenty sixteen maging ang mga nagtapos ng Technical Vocational Track na may TESDA N C two certificate ay maaari nang mag-apply sa mga posisyong clerical, custodial at iba pang sub-professional works. Nilinaw naman ng C S C na hindi nito saklaw ang mga posisyong nangangailangan ng partikular na college degree o mga propesyong may board exam.